Kamusta mga kaibigan? Pag-usapan natin ang sakit na rabies, kung bakit kapag tinamaan nito at lumabas na ang sintomas ay wala na itong lunas. Pero paano nga ba ito nagsimula? Bakit kahit modern na ang siyensya, wala pa ring gamot kapag umabot na ito sa utak? At paano ba talaga ito nahahawa ng hayop sa tao? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Saan nga ba nagsimula ang rabies? Ang rabies ay isa sa pinakamatandang sakit na naitala sa kasaysayan ng tao. Libo-libong taon na itong umiikot sa mundo. Ayon sa mga eksperto, mga paniki ang pinagmulan ng virus na ito. Natural host ang paniki ng rabies virus. Sa mga pag-aaral, natuklasan na ang ilang species ng paniki, bats, ang natural na carrier ng rabies virus. Ibig sabihin, nabubuhay sa kanila ang virus nang hindi agad sila namamatay. Ayon sa W H O at C D C, ang mga paniki sa iba't ibang bahagi ng mundo ay may kanya-kanyang uri ng Lyssavirus, rabies family. Paano lumipat ang virus mula sa paniki papunta sa mga hayop gaya ng aso o pusa kapag ang paniki ay kumagat o nakipag-away sa ibang hayop? May mga ulat na ang mga paniki minsan ay nangangagat ng ibang hayop kapag agresibo ang kanilang behavior dahil sa rabies. Ang mga paniki ay maaaring kumagat o makalaway sa mga hayop na aktibo rin sa gabi tulad ng daga o musang. Kapag ang mga ito ay nahawa, sila naman ay maaaring makagat o kainin ng mga stray dogs at doon na magsimula ang chain of infection. Sa pagdaan ng panahon, ang mga aso ang naging pangunahing tagapagdala ng virus, lalo na sa mga lugar na kulang sa bakuna. Kaya ngayon, halos lahat ng kaso ng rabies sa tao ay galing sa kagat ng asong may rabies, ayon mismo sa datos ng W H O. Paano ito naihahawa? Kapag nakagat ka ng hayop na may rabies, lalo na kung may laway na pumasok sa sugat, pwede ka nang mahawa, hindi lang kagat, kahit pagdila sa sugat o pagkalmot ng may laway sa kuko ng hayop, delikado na. Pero tandaan, hindi ito naipapasa sa hangin. Kailangan may direktang kontak sa laway. Kaya kung may nakakagat sa'yo na aso o pusa, lalo na kung hindi bakunado, magpabakuna agad. Bakit mas madalas ang rabies tuwing tag-init o summer? Unang-una, mas aktibo ang mga hayop sa mainit na panahon, mas gala ng gala, mas marami nag-aaway sa labas. Pangalawa, mas maraming tao, lalo na bata, ang nasa labas at nakikipaglaro sa mga alagang hayop o kahit sa mga stray dogs. Pangatlo, ayon sa mga pag-aaral, mas madaling lumabas ang rabies symptoms sa mga hayop kapag mainit ang panahon dahil sa stress at init ng katawan. At panghuli, mas maraming hayop ang nakakawala o nakakagala tuwing tag-araw, kaya mas mataas ang posibilidad ng hawaan. Bakit delikado kapag umabot sa utak? Ganito ang nangyayari. Pagkapasok ng virus sa katawan, hindi agad ito nagkakalat sa dugo. Dumadaan ito sa mga ugat paakyat sa utak. At kapag narating na nito ang utak, dito na lumalabas ang mga sintomas tulad ng matinding takot sa tubig, pagkatakot sa hangin, kumbulsyon, pagkawala sa sarili, hanggang sa tuluyang pagkakoma at kamatayan. At ang masakit, Wala pang gamot na kayang iligtas ang tao kapag nasa utak na ang virus. Bakit? Kasi ang utak ay protektado ng tinatawag na blood-brain barrier, parang natural na pader na humaharang sa kahit anong gamot na gustong pumasok. Kaya kahit gusto nating gamutin ang pasyente, huli na ang lahat. Pero kung agad na magpapabakuna, pagkatapos makagat, may one hundred percent chance na maligtas. Ang tawag dito ay post-exposure prophylaxis, o P E P. Basta maibigay ito bago lumabas ang sintomas, ligtas ka. Pero kapag inantala mo at naramdaman mo na ang sintomas, wala na itong lunas. May isang eksperimento noon na tinawag na Milwaukee Protocol, kung saan pinatulog ang pasyente at pinilit labanan ang virus sa loob ng katawan. Pero hindi ito palaging gumagana. Karamihan ng sumubok nito namatay pa rin. Kaya tandaan natin, iwasang makagat ng hayop. Pabakunahan ang mga alagang hayop. Kapag nakagat ka, magpabakuna agad, huwag hintayin ang sintomas. Sa rabies, bawal ang bahala na. Dahil sa oras na huli na, wala nang makapipigil sa epekto nito. Stay safe, stay informed, at kung tingin mo ay makakatulong ito sa iba, i-share mo na ang video na to. Salamat sa panonood.